Mga tatskie, nadaanan natin yung mga bata no, galing sa school. Tapos masundo naman lang tayo sa mga maestra. Pinasakay natin sila. Okay. So, mga tatskie, rito. Sakay na yung mga kabataan. One hand lang, one hand. So yung isa andun na. Ayan. Kami nahuli. Sila. Oh, bye-bye na. Alright. Isang kasamahan ko andyan. Masundo rin yan. Bale, dalawa kami. Masugat sa mga teacher. Malapit na kami sa school. Lapitan natin. So dito na kami sa school, mga tatskie. Ayan si Marto, trabaho. Yan, ang mga bata. Hintayin na lang namin yung mga teacher na umuwi. Uh, good afternoon mga tatskie. So magpapala tayo. So may panambak na dito. So pahinga muna tayo mga tatskie. Tatskie. Ayan. Wala na. Ayan o. Grabe, panambak natin. Lagay ko sa manukan. Yeah. So, lagay natin dito mga tatskie. Yan. Yan. Oh. So dito na kanina. Na-arrange ko na. Yan. Mm. Right. Nang matapos mga tatskie. Ito. Wala na?
Wala na?
Ano pa, panglas.
Ito. Oh. Hindi na ito. Wala na. Okay. So, tapos na kami mga tatskie. Thank you for watching. Bye-bye.